Aakyat lang tayo. Aakyat lang tayo doon. Titingin ka lang ng mga, oo, oo, oo. Oo. Titingin nga lang tayo doon ng mga truck, mga kotse, tricycle, oo. Tapos may mga gumagala, oo, mga ibon, oo, mga kotse, truck, oo. Oo, ito. Oo. Tapos mga nagdadaan, ang dami, no? No? Oo, ang dami doon nagdadaan, eh. Titingnan lang natin sila, eh, no? Oo. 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 Doon sa taas. Oo. Mataas doon. Oo, eh. Oo. Oo. Ano pa? Ano pang gagawin natin? Kakanta tayo. Ano kakantahin natin doon? Sa iyong ngiti, kakantahin natin sa iyong ngiti. Oo. Marami tayong gagawin. Marami tayong gagawin. Oh, halika na. Ayos na tayo. Dali, dali tayo. Pupunta tayo. Doon, taas. Ano pang gagawin natin doon? Wala naman. Wala naman doon ah. Oh, pupunta ka na naman kay Eli. Eh, wala naman doon.